Okay, good morning, good morning, good morning. Ano? Tayo magkukuha na naman.
Matalas na yung iyong hindi ka nagguantes.
Oo naman.
Nagpapapruning itong talong at para manibagot, mabigyan ng abono. Malagyan ng abono. Lalagyan natin ng panibagong kwan. Pag nalagyan ng panibago, pag na-pruning, ibababa mo ito, ining.
Bababa pa ha.
O, bababa mo. Yan, karto sa akin yung tinabas yan, ganyan lahat. Yan, ganyan.
Ayun.
Yan.
Ang agang gumising, agang naligo.
Para maganda ang pagkaano.
Makakapula.
Maganda ang pagkabunga.
Pag may magandang talong, iihaw at iulam.
Ba't may posting isa?
Gumaling
<laughs> Ay, may posting isa, ano kaya yan?
Hindi pa si Robe Boy nananawa ng talong. Araw-araw ng talong.
Oh, masarap ang talong ha.
Tama yung ka na.
Oo, may nagagalit.
May nagagalit.
Pinapunuhan na namin yan, pahabol yan.
Abunuhan yan.
Galit ni Masina. Wala. Sabi wala na. Siya may sabi sa iyo.
Arte, balsin mo yung mga balbas na yung mga yung parang ganyan kuan.
Ito,
O, yung mga tao na, hindi yan, yung bagong pruning na eh, yung hindi. O, alisin na natin yung mga dahon-dahon na kanyan. May putol nila, babaan. Yung mga bagong pruning, huwag na. Yung mga dating putol na, huwag na yan, huwag na tanggalin yan. Yung mga, huwag na yan, mga dating putol na yan. Yun lang, hindi mga bagong, hindi pa puputulan. Yan.
Para maluwang ang dakutin, kailangan nasa ayos din ang talong.
Kaya nga, paayon.
Kaya, hindi kayo nanood kagabi eh.
Naka, ay kami nagpahinga na. Napagod na rin. Mainit na yan.
Buti na lang may buta sa amin.
Ay mag-grass cutter nga rin isa hindi nakapag-grass cutter, hindi pa naayos yung ano.
Ngayon ho sana.
Oo.
Bukas.
Hindi ko pa naayos eh. Bukas pa ayos ko.
Ay, maganda.
Oh, lagunos ang ulan eh, oh.
Diyan yun.
Gulp yung ulan.
Oo.
Paminsan-minsan lang ang ulan.
Lagunos.
Diyan yan, sa pabundok na.
Ay, sila, nagdapa na naman. Kaw. Ay, lalo na, humirap kuhanin ito.
Oo, paparon yan, ang ulan.
Lalo na humirap kuhanin ito. Ang ulan, ang kwan, oh.
Sa kanayan, Papa.
Kanina pa kayo dito, Tiya Lisa?
Hindi, Darating lang, ah. Kamaligaan tayo.
Hmm? Oh. Diyos ko po, ang dami ko na eh, oh. Sili, bagsak na naman. Sobrang dami ng bunga. Ay, awa ng Diyos. Walang problema, bagsak. Ay, ang daming bunga talaga. Ay, oh. Yan, oh. Masin na lalaki. Ang ganda. Ating kamatis ay, oh. Laki ito mapa-spray. Ay, ang bunga. <laughs> Ganda, ang daming bunga ng kamatis. Tana! Pare pa. Ama! Mama tayo okra! Ay, ito kaya ito. Kailan kaya ito ma-spray?
Na-spray na yan?
Nang sa insekto?
Oo, na-spray na yan.
Oh, ay, oh. Ito mo.
Mamaya hapon.
Ha?
Mamaya hapon.
Pagka yung ano, no.
Oo.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng bunga, oh. Ay, ito mo, ang daming bunga. Ay, kikita mo. Ay. Oh. Ah. Parang Christmas tree ang bunga. Ang dami lang nanira, ay, oh.
Dami pati laglag.
Ha?
Bulaklak. Dami laglag ng bulaklak. Sa ano yan, ulan init.
Ay, dami nanira. Oo, ay, oh.
Na-spray na yan eh.
Ano kaya sabi papakapit? Ano yun?
Eh, kahit diligan mo ito ay hindi ito dahil ano sa ulan init. Laglag talaga yan.
Sa ulan init, ano?
Oo, ulan init.
Maaari nga, ano.
Laglag yan. Oh, tinan mo yung mga natutuyo oh. Sa ulan init ito. Ang bira pa nga magbunga ito mga ganitong ano, palusutin. Yung ganyan.
Kaya,
Oo. Naka, ano na kami niyan, hindi bumunga.
pag ulan init, ay,
Oo. Bago ng marako yung nangulundot baga.
ay,
Kahit anong spray mo.
oo.
Wala, hindi mo kaya.
Pero ayos na rin, ano?
Mas maganda nga na nagbunga nga siya eh.
Panguha ng nagbunga. Pero ay, ang dami. Ay, oh, ito mo. Yung ano? Oh. Wala na, ay, wala na.
Ah, ganda tingnan oh. Puta na, para nasa Barcelona tayo ng kan eh. Ng kamatis, yung hitsura oh. Pwede kang dumaan sa gitna oh.
May bulaklak na nga ito, oh.
Ha?
May bulaklak na.
Kaya nga, ang talong, nabulaklak na rin.
Abuno pa.
Mga bagong talong ano.
Hindi ko ito natapos namin eh. Ito na lang eh. Ito abunuhan dito.
Hanggang saan ang nabunuhan? Ay, ako paalis ha. Eh, huwag niyo pabayaan ito ha.
Hmm.
Eh, ba siya? Tayong kawawa. Hindi tayo nagkaroon hanap buhay dire-diretso. Oo ng Diyos. May tubigan ka ay.
Ito wala tayong talong eh. Baka magsingit ang presyo eh.
Awa, oo. Di sa pati sa akin ni ano? Ni pangalan ito, ni Arman. Sa kanya ano, ni ito aming kinukuhan.
Sumingit ang presyo.
Oo, pati ho ikakamatis niyo, sisigit yan, sigurado. Sabi sa akin. Kaya nga, kaya ako babalik agad ako eh. Ma! Eh, mama tala, mama kwan, okra. Ayaw nga pala, no. Oh, siya din ka, kumuha. Panikaw. Ay, tapos. May mga talong na tigas hindi ni eh, oh. Lalay tayo mo, teka tayo mo, ha. Ang dami kong gamit namin din, oh. Oo muna akong okra. Okay, ha. Mga kaibigan, bye-bye. Hanggang dito lang muna. Ang ating update, maulan eh. Kaya yun lang ating patrabaho. Maulan. Mag-ano. Ano yung abono mo dyan? Solid. Ay, alin pa ang... Alin dapat mo talagang maabunuhan? Alin? Ay, yung... Ha? Ay, itong talong, paabunuhan mo kay Artem? Ano abono? Ah, di bibili ako. Ah, gayon. Bibili ako. Sige. Okay, ha? Bye-bye tayo ng sili, anong kamatis, anong ano, ng tayo ng okra. Ayan, oh. Ate sili, ang dami, oh. Diba?
Ay, kamatis natin, oh. Ang ganda, parang nasa abroad tayo, oh. Okay, ha? Yan, oh. Yan, medyo na berde-berde na nga rin, oh. Ha? Para talab-talab na nga ang ko na rin, oh. Ano? Talab na, oh. Sige, bye-bye.